Surat Al-Fajr. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Ako si Allah ay nanunumpa sa bukang liwayway. Ako si Allah ay nanunumpa sa 10 gabi, alalaong baga, ang unang 10 araw sa buwan ng Dhul Hijjah. Ako si Allah ay nanunumpa sa bilang na pantay at gansal, alalaong baga, ang ika-10 at ika-9 ng Dhul Hijjah. Ako si Allah ay nanunumpa sa gabi, kung ito ay lumilipas. Ito ang mga bagay na aking sinumpaan. Hindi baga sapat na ito ay makapagbibigay ng patnubay sa mga tao na may ganap na pangunawa. At dahil dito, sila ay marapat na umiwas sa lahat ng mga kasalanan at kawalang pananalig. Hindi mo ba namamalas o napagtatanto, O Muhammad, kung paano pinarusahan ng iyong Panginoon ang angkan ng Aad? Sila ang angkan ng Iram na may matataas na tahanan. Ang katulad nila sa kapangyarihan ay hindi nilikha sa lahat ng lupain. At sa angkan ng Samud na bumabaak ng malalaking bato sa paanan ng bundok upang gawing tirahan. At kay Firaun o Paraon na may mga talasok na nagpapahirap sa mga tao sa pamamagitan ng pagtatali sa mga talasok, na silang lahat ay nagmalabis sa mga pamayanan sa pagsuway kay Allah. At nagsagawa rito ng napakaraming kabuktutan, kaya't ang iyong Panginoon ay naggawad sa kanila ng iba't ibang uri ng kaparusahan. Katotohanan, ang iyong Panginoon ay laging nagmamasid sa kanila. At ang tao, kapag siya ay sinubukan ng kanyang Panginoon at gawaran ng biyaya at karangalan, kanyang sasalitain ng may pagmamalaki. At ang tao, kapag siya ay sinubukan ng kanyang Panginoon at gawaran ng biyaya at karangalan, kanyang sasalitain ng may pagmamalaki. Ang aking Panginoon ay nagparangal sa akin, datapwat kapag sinubukan siya ng kanyang Panginoon, nahigpitan ang pinagkukunan ng kanyang biyaya, kanyang sasalitain ng may pagkalungkot. Ang aking Panginoon ay humamak o umaba sa akin. Hindi ito tulad ng inyong inaakala. Bagkus, kayo ay hindi lumilingap sa ulila, maging ang pakitunguhan siya ng mabuti o ipagkaloob sa kanya ang nararapat niyang mana. At hindi kayo nanghihimok sa isa't isa, na pakainin ang naghihikahos, at inyong kinamkam ang kanilang mana ng buong pagkagahaman, at inyong minamahal ang kayamanan ng labis-labis na pagmamahal. Hindi ito tulad ng inyong pag-aakala, kapag ang kalupaan ay durugin ng pinong-pino, at ang iyong Panginoon ay pumarito, at ang mga anghel ay magkakahanay, at ang impyerno sa araw na ito ay matatambad ng malapit. Sa araw na ito, ang tao ay makakaalaala. Datapwat ano nga ba ang kapakinabangan na maidudulot sa kanya ng ganitong pag-aalaala?
Siya ay magsasabi, "Ah, sana ay nakapaghanda ako ng mabubuting gawa tungo sa aking darating na ibang buhay." Sa araw na ito, ang kanyang kaparusahan ng sakit at lumbay ay hindi maipapadama ng sinuman maliban sa kanya, at ang kanyang panggapos sa piitan ay hindi maipapadama ng sinuman maliban sa kanya, at sa matuwid na nananampalataya ay pagbabadya. O ikaw na mapayapang kaluluwa, magbalik ka sa iyong Panginoon na ikaw ay nalulugod at kinalulugdan niya. Halika, pumasok ka sa lipon ng aking mararangal na alipin, at pumasok ka sa aking langit, ang paraiso.